Hello sa mga kapwa ko OFW dyan! Magandang araw sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, ang topic natin today, paano mapapanatili ang pagmamahal at ano ang mga dapat nating gawin upang mapanatili ang ating pagmamahal. So, bago ko ipagpatuloy ang ating topic, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin, guys. So, number 1, komunikasyon. Mahalaga ang komunikasyon sa isang relasyon, guys, lalo na sa mga LDR na mag-asawa o mag-jowa. Kahit pa man magkasama kayo, dapat nandun pa rin yung komunikasyon nyo sa isa't isa. Ang pagbibigay ng komunikasyon sa isang relasyon ay nagpapahiwatig at bumubuo ng pananatili na pagmamahal sa isa't isa. Pangalawa guys, oras at atensyon. Mahalaga din ang oras at atensyon sa isang relasyon. Kahit magkasama lang kayo kumain o manood ng TV, yan ay pwede na yan gawin sa isang relasyon at gawin nyo din yan talaga. Mag-set kayo ng quality time para mapanatili ang inyong pagmamahal. Pangatlo guys, pagkilala at pagpahalaga. So, kailangan natin pahalagahan kung ano man ang ating nakikita o kung ano man ang mga nagawa nila sa iyo. Sa simpleng pagsabi lang natin ng salamat sa lahat. Yan ay hindi natin dapat kalimutan sa isang relasyon. Kahit sa simpleng salita o pagsabi natin ay malaking tulong na yan upang mapanatili ang pagmamahal nyo sa isa't isa. So hanggang dyan lang po. Sana ay may natutunan kayo sa aking maikling nagawang video. So sa susunod ulit, huwag kalimutang mag-comment kung may i-recommend kayo o gusto nyong gawa ng video. Yan ay gawan natin ng paraan para magawan ko ng video. At huwag